Nandito naman kami mga pare ko, sa silihan naman ngayon, oh, kalawak-lawak naman ang silihan na to. Ilang beses na rin namin napupuntahan to mga pare ko, pero lagi talagang ano eh, magaganda ang bunga nito kaya lagi kami <laughs> napaparito eh. Pero ito mga pare ko, hinaharvest namin na to, yung huling harvest na to. Kasi nga eh, pinatay na tong mga puno na to eh. Kaya ganyan, medyo kulubot na yung ano niya, kanyang bunga. O, ayan nga ang amo namin, oh, at kami nagre-ready na para magtuloy-tuloy na itong pag-harvest namin. Oh. Ayan, bait ng amo namin na yan mga par. Sarap ano to, sarap puntahan. Ito nga at namumutput na si Jepoy, oh. Kita nyo naman, kung makaharvest eh, may pag-upo pa. Ayan, oh, kita nyo yung mga naglawit na yan. Ang dami pa niyang bunga mga par. Kaya nga lang itong mga bunga na to, eh, ano, eh, palibasa ngay huli na, kulubot na. Ayan, may mga berde pa. Eh, hindi na namin na ano, sinasaid. Basta ang kinukuha lang namin eh, yung mapula-pula, tsaka yung ano, medyo may konting pula. Paspasan na rin nga itong aking mga kaibigan. Oh. Ayan, si paring Jay, oh, kita nyo naman. Balot na balot at talaga namang tumitindi ng init. Ayun si Kuya Danmark, oh. Ayan, makikita nyo kung gaano kaluang. Ito naman si Molly, oh, busy-busy. Talaga may sarili ring mundo, oh. Maganda rin ang pagkakaputput nito ng sili, oh. Tingnan nyo naman ang luang niyan. Haba ng mga iras, oh. Hindi namin alam kung matatapos namin yan ngayon, eh. Kita nyo na yan. Talaga namang sanay na sanay na rin kami dito sa area na to, sa lugar na to, kasi ilang beses na namin napupuntahan, oh. Ito, tapos na to mga par, oh. Kita nyo, wala na kayong makikita halos na pulang sili. Tapos na yan. Ito yan mga par, oh. Kita nyo, putol na yan, mga puno na yan, oh. Ayan, lahat yan putol na, oh. Pinutol na ng amo yan. Hindi kami nagputol niyan, eh, oh. Putol na yan kasi papatay na nga tong sili na to. Huling harvest na to. Kasi taglamig na eh, oh. Tanyo, tapos na yung linyang yon. Ito pa, matitira, oh. Kita nyo, hahaba naman ng iras eh. Ganito na itsura na ngayon ng mga sili na to, oh. Kita nyo, mga kulubot na siya, oh. Ayan, oh. Mga tuyot na. Hindi yan dahil sa hindi yan dahil sa naputol na yung ano, yung puno. Talagang gana na siya. At ito, nararamdaman ko parang hindi yata namin matatapos to, oh. Mahaba pa yung mga natitira. Pero malaki na rin ang na, ano namin, nadadali namin, natatapos namin. Pero ilang iras pa yung natitira eh. Tapos itong iras na to, ang haba pa, oh. Ay malalaan nga kung madadali.
Ayan eh. Picture, picture.
오케이. 자, 고마워 이래주세요.